Alam po ninyo, this is siguro the first time sa Committee ng Transportation, maski noong 2010, na yung chairman ang nagko-call ng roll ng mga attendance. Kasi nakikita ko rito sa invited guest, may mga nag-confirm and they know for a fact na 9 o'clock yung hearing, wala naman sila sa oras. Alam po ninyo, yung mga nasa gobyerno, pag wala kayo doon sa oras na dapat nandun kayo, ganon din siguro ang ginagawa nyo sa opisina ninyo. Na dapat alas 8 pumapasok, pumapasok kayo alas 9, kung babae, nagme-make up. Kung lalaki, kumakain pa ng almusal. Ganon naman ang nangyayari. Why? I've known that magmula na ako'y nagtrabaho sa gobyerno starting 1970 hanggang ngayon. Parehas pa rin. Nagko-confirm na atin ng alas 9 na conference, pero marami pa rin wala doon sa representative ng gobyerno. So yung mga civilian, tignan ninyo ngayon yung inyong mga tao sa gobyerno. Kasi kung yung chairman, eh dumarating dito ng 8:15, alas 9 ang komperensya, hindi ko maintindihan kung bakit yung mga taga-gobyerno ay dapat na nandito para magsimula sa oras. Sayang yung oras eh. Hindi na naibabalik. Para kipang nag-schedule tayo ng 9 o'clock para matapos natin yung nasa programa. Eh ngayon, it's already 9:18 as far as my cell phone time is concerned.
Mr. Chair, may I?
Wala pa namang meeting eh. May sasabihin ka? Sige, pwede naman.
Meron po, Mr. Chairman. So, sorry po for coming late, 9:18 po ako dumating.
Ah, hindi. I'm not. I'm not.
<laughs> I'm just kidding. <laughs>
Kasi kahit na nag-iisa ako rito, dahil suspended lang naman yung hearing as of last time, I would start yung hearing ng alas 9 kung nandito yung mga tao na dapat tatanungin ko. Di ba?
Ready na kayo? Oh, sige, kasi nag-usap pa kayo eh.
Sino ba kulang? Bro? Chairman.
Ang importante na dapat nandito ay yung CDA eh. Here. May I know what time is your office? 8 o'clock. And may I know kung ano po yung oras ng invitation na dapat nandito kayo? O bakit po kayo nalilate? Narinig niyo yung sinasabi ko kanina? Kararating nyo lang. Na kung ganyan kayo dito sa committee hearing, di kayo dumarating sa oras, ganon din siguro kayo sa mga opisina ninyo.
8, bali, 8:45 po, sir, nasa labas na po kami. Hindi namin na-anticipate na yung traffic pala dito sa Congress. Pagpasok po. Bali, almost 15 minutes po kami nasa labas.
Madam, nung ako yung nasa gobyerno, you can ask all my superiors and junior officers. Alas 8 nga yung official time, pero alas 6, nandun na ako sa opisina ko.
I'm sorry for that, sir.
And if you want a testimony to that, you can ask Mr. Lacson. Kasi siya ang boss ko noon. At 6 o'clock, nandun na ako sa opisina ko. Nagtatrabaho. Kasi kung yan ang pinapakita ninyo dun sa ating mga bisita na sibilyan, eh ganun din ang ginagawa nyo sa opisina.
Hindi naman po, sir. Talaga hindi lang namin na-anticipate. And I'm sorry for that, sir. We apologize.